So yun, nandito tayo ngayon sa Tagbac. Ayun yung plaza ng Tagbac. Ayan. Hanapin natin si Sir Melvin Bea. Pwede po maghapot? Saan po ang harong po ni Melvin Bea? Yan po. Yan po siya. <laughs> Saktong-sakto na yung pag pagtanong natin. Teka lang. <laughs> Alang sir, mapark lang ako. Yeah. So ayan, nandito tayo sa bahay ni Sir Melvin Bea. Ayan bahay niya. Gandang hapon po. <laughs> Sir. Galing ako sir ng ano, ng ano, ng Cabugao sa Talisay Beach.
Ah, nag-swimming kayo?
Hindi sir, may nag-request lang doon. Total, sabi ko dito naman yung way, diretso na ako dito sa'yo.
Ah, oo.
<laughs> Sige sir, kunan ko lang ng ano.
Mm.
Ayan si Sir Melvin Bea. Ay sir, ano pala, ah, uh, nag-export ka rin ng tuyo. Sa ibang sa ibang lugar, sa I mean sa ibang lugar.
Hindi, dito lang ako. Local lang.
Oo.
Oo, ang dami.
Nag-export ka rin. Ah. Uh, paano sa'yo sir makakapag-order? Example, kung ano, bibili sila. Doon sa page mo.
Sa page.
P M sila.
Tapos, ano din kasi, yung iba, walk-in.
Ah, walk in.
Walk-in na yung iba.
Ah, okay, okay. Pero yung mag, mag avail through online, pwede naman doon mag-chat sa page mo.
Pwede.
Ah, sige, sige. Ayan, so uh, <laughs> order ng tuyo online. Ilalagay ko na lang yung page ni sir. Saan pa sir yung ibang ano mo sir? Makikiraan po.
Bale, hindi ba to akin? Sa asawa ko to. Tauhan lang ako.
Ah, ah. <laughs>
Ayun.
Alin dyan sir yung ano nyo, yung produce nyo na mismo?
Ito, patuyo din ito.
Ito. Tsaka dun sa dulo. Ayan, dami oh. Diba? Ayan, mga quality na tuyo. Ayan, si Sir Melvin oh. P M lang kayo sa kanya.
Galing ako dun sa kabila, sir. Sa Talisay Beach.
Oo, oh, ayos din yung liguan doon.
Oo nga.
Galing kami doon nakaraan.
<laughs> Si ano nag-request dun eh, si Kagawad Jun Boral.
Ay.
Kaya, <laughs> eh na ano, wala siya dun sa baba. Taga-sentro pala si Kagawad. Eh sabi ko, next time na lang siguro pag ano, didiretso na ako ng Tagbac. So yan o, si sir. Pinunta na natin si sir. <laughs> So ito yung mga tuyo niyo, sir, na ano na binibenta.
Hmm.
Ah, okay po.
Yan yung maganda kong
Ay. <laughs> Ito naman pala ang katulong ni sir. <laughs> Sa ano, sa paggawa ng tuyo. Ayan. Pinipili na nila ng maayos. <coughs> Ayan o, shoutout na lang po sa lahat ng taga-Tagbak. <laughs> Saan sir asawa niyo, sir? Ayan po si ma'am. Ayan, hello po. Sir, makikiraan ako, sir, ha. Yan. Ay, nung nakaraan pa kasi kami nag-uusap ni sir na kung pwedeng madaanan yung tuyuan ni sir. Eh, ngayon lang tayo nagkaroon ng ano, magandang panahon. <laughs> Kaya tayo nakasaglit. So, ayan o. Ah, uh, papaalam na pala ako, sir, kasi may pupuntahan pa po ako.
Ah, sige sir.
So, ayan o.
Salamat.
May gusto ko, sir, batiin, sir.
Wala man. Ayos na lahat.
<laughs> Kung may gusto kayo, sir, sabihin sa mga bibili ng tuyo, uh, P M na lang po sa page niya.
P M na lang lahat.
Ayan. So, ayan o. So, kung gusto niyo bumili ng mga quality tuyo, P M na lang kayo kay Sir Melvin.
Support local.
Yan. Yun ang the best. Yan. Support local. So, ayan. Paano, sir? Paano, sir? Punta na ako, sir.
Dito na ka lang naman sir.
<laughs> Ayan. So, yun yung mga tuyo nila, sir. Ayan. Babalik na tayo ng bayan kasi may kailangan pa tayong gawin. So, ayan. Dito tayo sa kabila. Ayan. <laughs> So, dito tayo sa Tagbac. Ayan, yung tindahan ni sir. So, ayan, uh, shoutout na lang po sa lahat ng taga-Tagbak Ragay at sa mga gustong bumili ng tuyo dito kay Sir Melvin Bea, uh, P M na lang kayo sa page niya, ilalagay ko na lang sa description yung link ng Facebook niya. So, ayan, muli, uh, maraming maraming salamat po sa uh, patuloy na sumusuporta. Ayan, sa walang sawang pagsuporta, maraming maraming salamat. See you po sa next vlog. Peace out.